Shout out sa mga taga M G C I, no?
Sige. So ano nga pwede natin pagyabang natin sa mga customer dyan, Boss Orig?
Huwag tayo magyabang. Ito na lang. Punta na lang.
Yun, no?
<laughs> Basta lock na lang, no? So napakasulit yung mga ano,
Oh, ito. Anthony Vlog.
Huwag tayo magyayabang.
mga brand, brand new natin mga guys, yung mga relo ni Boss Orig, no?
Pareho lang tayo mahirap. Opo.
Oo.
Opo, opo.
Yan.
Ano? Ano to?
Relo po yan.
Relo.
Ah, ano yan?
Waterproof.
Ano to ah? Philosophy to ah.
Ah,
<laughs> Ano? Patek Philippe.
Patek Philippe.
So, Patek Philippe.
huwag ka lang maninilip, patig na yan.
Yan, Patek Philippe, no?
Huwag ka maninilip, patik Philip na yan.
Yan, magkano dito?
one K na, one K.
one K. one K dyan sa tatlong yan.
Oh, sige, pili-pili kayo, boss.
Dating one five ha? Ah, one K na lang.
Oh, dating one five, one K na lang. Yan, Patek Philippe.
Oh, yan mga guys, ito, ito mga ganito mga relo natin mga guys.
Oh.
So, si mga relo ni Boss Orig, no? So, Rolex natin mga guys.
Ah, eh,
So, magkano mga presyo nito mga guys?
ito, one eight to, one two na lang.
one thousand eight hundred. So, ngayon, one two na lang.
one two na lang.
So, napakaganda. Oh, dalawang Rolex to mga guys. Dalawang dial, ano? Oh, yan.
Akaskasin po natin.
Oh, kaskasin. Oh, di ba? Oh, hawak boss, si boss.
Ayan.
Rolex.
Ayan.
Napakamurang Rolex lang, one
Rolex yan, boss.
Dito lang po. Huwag ka maingay.
dito lang.
Oh.
Dito lang yan.
Oh, dito lang sa atin.
Ito, one two rin to.
Oh, one two lang boss, negotiable pa. Negotiable pa ang pangapresyohan to mga guys, mga Rolex natin, no.
Rolex one two.
Ipunin ko muna.
Hanggang one two lang yan.
Yan, sa mga diamond, no?
one.
O, mga mga diamond siya mga guys, oh.
Oo.
Yun, ang binabayaran mga ano, diamond.
Ah, yung
Yan.
Oh, dating one eight, one two na lang.
diamond, no, yung binabayaran.
Dito lang ang presyuhan ni Boss Orig.
one two na lang, no?
Ayan, ayan.
Yan. Itong, ito, ito, itong ano po, magkano naman to?
Dating one
Ayan, one K lang, one K.
one K, yan, mga one thousand, ano, ang ano natin dito.
Hindi po nagagasgas sa salamin, ha? Sige, sige. Pumili ka lang.
Yan.
Rolex.
Ito, one thousand na lang.
Ah.
Yan, sa mga ano, yun, doubling tara.
Mga ganun.
Yun, magkano?
eight hundred na lang yan.
eight hundred na lang.
one two.
Pag may napanood sa'yo, one K
Yan.
Oo.
lang.
Pag naman sa vlog natin, one two.
Ito boss, magkano to boss?
Yan, no?
one thousand.
Yung presyong one eight, guys.
one thousand to mga guys, ha. Oh, yan. So, pumunta na nga ito, maganda.
Yan. one two na lang, no?
Siyete.
Pag
Ayan.
Bigyan na.
napanood sa vlog natin.
Ayan na.
Oh, yan, yan.
Magkano?
Rolex.
Siyete daw. Panood daw kayo eh.
Napanood daw kayo eh.
Siyete lang, siyete.
Ayan. Yan, napakadali kausap pala to si Boss Orig,
<laughs>
Oh, seven.
oh. Ito boss, magkano naman to boss?
Ano, automatic? one K.
Oh, automatic ba daw to?
Tignan mo na lang kung take.
Oo.
Kaya. Ito yung automatic natin.
Ayan.
Ayan ang mga ano, quartz.
Oh, Mars, oh. Automatic.
Tingnan, lumapit lang kami rito.
Dumami na yung customer. one two.
Magkano tawad mo, boss?
Audemars.
Tawaran natin.
Automatic ba yan?
Oo po.
Magkano to, boss?
Automatic to.
seven hundred na lang, pare.
Oh, seven hundred, tawaran mo.
one two yan, one two.
one thousand two hundred yung ano, Jopak na Jopak. Hmm, Jopak ha. Oh, yan, dito lang.
isang libo.
Oh. Ito, ganito.
Ito.
Ay, maganda yan, kuya.
Ito ba?
seven hundred.
seven hundred.
Maganda yan, kuya. Yan na lang, gusto mo? Dagdagan na lang isang daan dyan.
Hindi, sa akin na lang ako nang
Isang libo yan, eight hundred na lang.
Casio.
Oo, kasi original yan. Ano, yan na lang.
Magkano, magkano na, magkano lang, magkano ang bilhin?
eight hundred na lang.
eight hundred na lang.
Oo. Ano, yan na lang. Dagdagan na lang isang daan.
eight hundred. Oh, kasi seven hundred yung isa.
Oo.
So dito,
One to bentahan yan, pero seven hundred, eight hundred na lang.
Casio.
Casio, eh, no? May ikot yan, kuya. Aluminous na yan.
Kahit sa dilim, no.
Saka pwede ka na dito mag-adjust ng ano, yun, matagal.
Pindot-pindot pa.
Pindot-pindot pa yun. O, yan.
eight hundred.
Hindi, kunin ko yung kunin ko to. Seven.
So, magkano yung dalawa?
Eto, babayaran niya seven hundred. Dalawa na lang.
Dalawa.
Oo.
Six seven hundred.
Oo.
So, one four.
Casio to guys, no?
Oo.
Casio, na relo. Binayaran guys, dalawa, no?
Dito eh.
one four. Oh, no. Ayan, yan, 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 yan.
Ano lang, okay na?
So, dalawa, dalawa.
Dalawa.
Magkano yan?
Dalawa, one four.
O, dalawa na bili ni boss no sa relo.
Oo, dalawa.
Oo. Akin yung five hundred mo, kuya.
Alam na presyohan, ano?
Alam na yung presyo.
Alam na presyohan, bukod-bukod na eh, no?
Oo, dalawa.
Iyan, no? O, dalawa na ko. Shout out pa kay Kuya.
Shoutout sa'yo.
Ha?
Okay na yan?
Ano na? Pindutan yung ano.
Dito ba siya? Palitan mo rito kayo.
O, sige, palitan mo, palitan mo.
Pakita mo, parang hindi.
Isang libo eh. Sige, seven hundred na lang.
Uy! one two.
Parang kapalit lang. one to seven hundred lang.
Ginawang seven hundred na lang, oh.
Oo.
O, pili ka pa rito.
Kaso ba yan?
Pili ka pa.
Casio yan. Ito, Casio. Ayan lang.
Biro mo yon. Di ba? Sa lahat ng mga viewers natin, oh.
Ano lang, kuya?
Ito lang, papili mo lang sa boss.
Oh, pumunta na rito sa Carmen Planas, guys, no?
Oo.
Ayan, dito sa pwesto ni Boy Orig.
Ayan.
Pumili na sila ng mga relo nila.
Ang lalaki.
Yan, oh.
Ang lalaki, babae, pwede yan. Unisex yan. Ito, pa, ano, Casio rin, ah.
Wag yan.
Original, pantupig. Magkano yun? seven hundred. Ano ba sira nito? Hindi, ano lang yan,
Wala,
Hindi ka maset.
yung sa...
isinet lang.
Hindi,
Hindi lang maset, mahirapan.
Na-set lang, pang, pang set lang.
hindi maset, mahirap.
Set lang pero na gumagana. Pero paset mo sa magaling. Magaling mag-set. Hindi naman marunong yun eh.
Ayun, oh, kay ano.
Kursunada ko eh. Ha?
Kay Boy Orig dito, no?
Kaya boss.
Oh, pumipili sila, ma'am, dito, oh.
Wala na eh.
Pinapipili sila, ma'am.
Eh, dagdagan mo sandaan. Sige. Sige na. Yan, dagdagan mo na sandaan.
O, sir, bayaran mo na yun eh.
Bayaran mo na yun eh.
Saan pa po kayo galing, ma'am?
O, ingatan
<laughs>
Ano ate?
yung, ingatan yung bag nyo.
Shout out po pa.
Oh, yata na yung baga. Huwag na ano ah.
Taga rito po kayo. Shout out po sa inyo. Yan.
Wait na yun ah.
Hindi pa yung kulang nga eh.
Opo, opo. Shout out po, ma'am.
Di ba sinoli ito?
Shout out. Saan pa po kayo galing yan?
Sa ano po? Sa Anacleto.
Sa kanina isa.
Nakleto.
Pugoso.
Pogoso.
Di ba nasa ina yan?
O, shout out po sa inyo.
Ano kaya?
O, yan. Pili na sila, oh.
May automatic ka ba?
Pipili, pipili. Yan, puro mga automatic yan, guys, no?
Automatic yan.
Na, ano, yung mga blinag natin na last week.
Ah, kuya, may automatic ka.
O,
Shout out po sa mga suki ko.
yon.
Sa Um, Amaya
Okay, okay.
Oh.
at Grand Opera.
Yun.
Andito ako ngayon sa ano.
Carmen Planas, Burautan, no?
Carmen Ka... Oo, sa Burautan.
seven hundred.
Utan, yun. Oh.
Eh sana kung nakakarating ka sa amin,
Time niya, dumagdag lang lang siya ng isang daan.
Ah, oo, oo, tama.
sa harap ng Grand Opera,
Diba, seven hundred?
Grand Opera.
apo, at Amaya.
Amaya.
Andun na ang aking pwesto ng kakanin.
Doro Corner Doroteo.
Oo.
Ano pong pwesto na ano yon makikita namin doon?
Makikita mo ron na titinda kami ng mga kakanin.
Kakanin.
Apo.
So maka, baka makapasyal po kami. Anong araw po kayo nandun?
Oo.
Nakakuha ka ng dalawang cellphone na bili?
Araw-araw po andun kami.
Ah, relo?
Linggo lang ang wala.
Ah, linggo lang pong wala.
Oo, sayang.
Oh. Mga merienda kami doon. Shout out po sa inyo.
Oo. Shout out po sa mga suki.
Yan.
So, dito naman tayo kay
Ayun, oh. Ayun, ang relo ni Boy Orig dito.
Ano kuya?
Yan, may mga automatic quartz guys sa mga murang halaga, no? May mga seven hundred ang price.
Pwede din natin ito babawasan?
May one K.
Ah, doon po, doon po.
Ah,
Ah, yun.
fifty lang.
bracelet pababawas. Doon po, Rolex guys na automatic, oh.
Hindi ko pa na, natawaran.
Yan, Rolex na automatic, oh.
Magkano ba tawad mo ate?
Sandali lang.
Boy Orig dito.
Ha? Kalma ka lang.
Ayun, one K na lang yan. Sige.
one K na lang dito guys sa Rolex na to, oh. Oh, mga viewers, punta na kayo uli. Yung mga viewers natin last week, no, na nagmi-message sa atin, punta na kayo dito. Yan, lalo pang binawasan ni Boy Orig ang presyo dito sa mga relo niya na guys.
Isang libo.
Sige, call na. Sige.
Wow! san libo, oh. Anong relo, ma'am? Pwedeng kunan.
Opo, opo.
Kamera.
Nakapili na ako sa gusto kong relo.
Oh. Oh, shout out kay ma'am na nakabili ng relo na to, oh.
Ah? Oo.
Automatic, san libo lang, oh.
Mga burautan, sabihin mo.
Oh, shout out sa mga
<laughs> Shout out! Nakabili na ako ng ano.
Shout out sa mga shout out.
Ah, automatic na relo.
automatic na relo, no? Oh, one K lang doon guys sa nabili
Shout out sa mga shout out.
Oo, one K lang.
ni ma'am, oh.
Original.
Original yan, ha.
Oo.
Oh, kitang-kita naman eh, oh.
Oo.
Kita yung machine sa likod, oh.
Ang original. No, babawasan natin.
one K lang. Yan.
Pasyalan mo ako para sumikat din yung tinda natin doon.
Opo, sige po. Pasyal po. Bye-bye. Thank you po sa inyo. Shoutout sa mga nag-shoutout dyan, ha. Uy, muntik na hindi mo.
Eh, pila, mamontik ha.
<laughs> Makakadali. Yan, automatic. Magkano dito?
Ha?
Magkano?
Boundary na, tol! San libo.
san libo. Oh guys, san libo dito, no?
Nakakita ka ng pera, puta.
Yan, automatic to guys, ha.
Ang hirap sa'yo, pag nakakita ka ng pera, alam mo.
Automatic to na relo. san libo lang, oh. O, sa mga girls dyan, oh. Punta na kayo dito.
Boundary. Ngayon nga lang kami nakabenta.
Yan, mga relo ni Boy Orig dito guys, oh. Oh, yan, mga relo ni Boy Orig, no? Yan, tigi isang libo. Napanood sa vlog natin guys, no? Yan.
Ito mamaya-maya niya, mawawala yan. Pila ka na pila.
Kano rito, boss?
Bilang ko lang. Nainggit ka naman. Bumilang ka naman.
one K daw po. Pero may bawas pa yan. Kuya Rick, magkano daw dito?
Huwag mong mahalin sa'yo. Murahin mo. Mabebenta. Eh, formal eh.
Magkano? Kuya Rick, magkano daw?
Isang libo lang.
isang libo.
Puro alam ano eh.
Pili sir, pili sir. Dami po dyan, oh. May mga Rolex tayo dyan.
Mahal ka kasi ng ano, ng discount.
Yan, oh. Dami, oh. Oh, shout out sa mga viewers uli natin. Ayan, oh. Patek Philippe to guys, no. Ito yung ano, gold dial siya guys. Golden yung bracelet niya.
Jackpot si Ramil ngayon.
Automatic to guys, no. Yan, ito yung blinag natin last week, no.
Itong ano, automatic na gano'n.
one two o hanggang isang libo. isang libo, no? Bigay mo dati. O, one K na lang.
Nakatatlo na tayo, nakakatat apat na customer tayo.
Oo nga eh. isang libo lang dyan guys, ha.
Kabila na. <laughs> Swerte ano.
Ay, God. I got job.
Di, di.
isang libo.
Dati.
Boundary na, pwede na umuwi.